Ayan guys, galing dun yung sasakyan. Napag-alaman natin yung sasakyan daw ay Xpander. So pinunta natin location kasi yung tubig na nanggagaling dun sa may taas. Ayan, dun sa may taas. Umaapaw yan. Halos natatabunan niyang harang na yan na bato. Papunta yan dito. Ayan o, ayan. Kung makikita nyo. Ayan, check natin ha. Ayan guys, kung makikita nyo yan. Ayan yung baha na yan, papunta yan dun sa pinanggalingan kung saan nakuha yung sasakyan. So yan, mamaya pupunta natin kung ilang kilometers, wala naman kilometers, kung ilang meters ang tinakbo ng ano, ng sasakyan niya papunta doon sa pinanggalingan ng ano, sa pinagkuhaan ng sasakyan. Durog-durog daw eh. Puntahan natin guys, puntahan natin. Yan, dito siya galing sa taas eh. No? Ayan yung papuntang SM yan. So pagka galing mo rito sa likod, ayan ang ano, papuntang Kiko Market. So pupuntahan natin doon sa mismong ano, pinag-ahunan ng kanyang sasakyan. So ayan guys, nandito na tayo sa may ano, ito yung papuntang Zapote to Bagong Silang, at itong nasa likuran natin ay papuntang SM yan. SM Fairview. Dito sa likod natin ay ang ano, City Hall ng North. So ito ang creek dito. Titignan natin pinagdaanan ng sasakyan, kaya parang hindi na kilala yung sasakyan niya sa durog. Halos kung saan-saan bumangga. So ito yung dugtong nun ng pinanggalingan niya. Ayan, kung makikita nyo. O yan, kung makikita niyo yung creek na yan. Napakalakas yan, umapaw yan dito halos sa ano, sa flooring ng gulong ng sasakyan ko. Ayan, napakalakas niya. Tapos dito ay, ayan, kung saan ang galingan, ayan oh. So yan, pupuntahan natin pinanggalingan, papunta yan doon sa may subdivision. Tara guys, puntahan natin. Lilies Subdivision yan. Sa Lilies Subdivision. So ayan yung pula na yan, ayan ang creek eh. Ayan ang creek. Tapos titignan natin kung nandoon yung ano, nandoon pa yung sasakyan. Tignan natin kung gaano kalayo yung pinuntahan, pinagpara ng ano, ng pinanggalingan ng sasakyan niya doon sa nangyari, sa pinangyarihan. So yun oh guys, so tignan nyo. Okay, papakita ko sa inyo ano.
So, ayan. Babain natin guys. Papakita ko sa inyo kung paano mukha na yung ano, expander. Ayan na guys, shout out to, may nauna na sa atin si Buko Boy. Ayan. <laughs>
Shout out sa mga taga-Kamarin.
Taga Camarin, shout out sa mga taga Camarin. Tinignan namin dito yung ano, ayan oh, yung oh.
Dito pala na ano yung kotse.
Pero hindi ba kilala yan, pare? Yung may-ari?
Hindi.
Wala rin, talagang ano, talagang nakiusisa lang kami dahil talagang durog na durog na durog, no.
Layo. Ah, nakichismis lang. Oo.
Ayan guys, durog na durog.
Oh, kawawa.
Buti mabili pa yung buko mo ngayon. <laughs>
Matumal. Matumal kay ulan.
Ay. <laughs> Matumal guys. Ayan, sige guys. Okay Brad, thank you ha, thank you. Ayan. So kung makikita nyo, ayan yung dugtong ng ano, dugtong ng sapa ng creek. Ayan oh. Diyan siya tumulay mula doon sa pinanggalingan natin at dito siya bumara. Ayan oh, diyan siya bumara. So kung makikita nyo, expander ang sasakyan, ayan oh. Hindi na siya nakatagos doon sa kabila. So tignan niyo yung tsura. Talagang ano, talagang wasak-wasak. Ayan oh. Talagang kawawa. Durog-durog talaga guys, oh.
Oh my God!
Talagang ano, papatayin ka talaga rito pag hindi ka nakalabas. Pinipigilan na raw yung driver na ito.
Hindi nakita yung driver. Hindi nakita yung driver.
Ewan ko eh, pag sabi, ano raw, hindi ko pa napag-alaman eh. Yan, talagang ano guys, talagang hindi na makita yung ano. Hindi na makita ang buo yung sasakyan niya. <laughs> Oo.
Mura ko.
Ayan.
Bago pa naman.
Expander, bagong-bago. Oh, ayan oh, talagang wasak-wasak.
Sariwa po.
Hindi na siya nakatawid dito kasi doon pa lang sa kabila barado na. Oh. Pero kung dito yan makakatawid, eh talagang doon siya pupulutin sa may Zabarte na. Kasi kung makikita niyo nakaharang yung ano eh. May nakaharang kasi.
Ah, dito siya naharang.
Ayan oh, nakaharang kasi to.
Ito.
Yan, nakaharang dyan at hindi na doon nakalusot. Pero kung lusot niya ay ano, sigurado doon siya sa Zabarte. Yan yung pinagmulan natin kung saan tayo nagpunta kanina, doon yan. Tungo yan doon, siguro mga kulang-kulang 1 kilometer yan. 1,000 meters. So ayan, kawawa naman talaga yung nakasakay dyan. Oh. Kaya kayo mga guys, wag nyo nang pilitin, wag nyo nang ipagpilit. Kung may baha, eh, manahimik na lang muna tayo sa isang tabi. So ayan, nandito yan sa may likod ng St. Clair School, ayan oh.
Yung mga gamit ito.
At ito ay subdivision, ito ay ano, Lilia Subdivision. Malapit lang to sa City Hall ng North. So ayan, tara guys, tignan natin oh, talagang kawawa naman oh, durog.
Yung mga gamit ito, sigurado pinagkukuha dun. No? Korresponde nito.
Oh. Wasak na wasak.
Wasak talaga.
Bago pa. Expander.